Ayos ng upo. Umayos ka ng upo, Russell. Higa. <laughs> Tawa, tawa ng tawa ito. Ayan. Pinaranas po natin kay <laughs> Russell yung ano. <laughs> Higa nga. Higa talaga. Ah, ayan. Ah, dali na, higa na. Ay, si Nita.
Bakit? <laughs> Ah, magandang araw po sa lahat. Kami po ngayon ay pupuntang Robinson.
Grocery.
At saka mag-grocery din po kami. Panoorin din po kami doon na artista po.
Wow, artista daw.
Mm.
Medyo kilala lang, kilala lang namin. Hindi namin kilala.
Mm. Ano ba yun, tatay? Yung kinakain tokwa-tokwa? Ano?
Ang tukwa-tukwa.
<laughs>
Ah, uh, ay, try natin yung lawlaw. Ay, ilaw. <laughs> Yung yaw-yaw.
Law-law.
Yaw-yaw.
Sabi ko kasi ilaw, ilaw, ilaw.
Oo. Tatay, try namin yung law, yaw-yaw.
Ano yaw-yaw?
Yung ice cream.
Ice cream na yaw-yaw, meron ba naman?
May yaw-yaw?
Yung yung, yung meron doon sa Robinson, kakabukas lang.
Mm.
Ayun kay Ninita, ano?
Law-law. <laughs> Ayan po, kami po ngayon ay pupunta na po ang Robinson. Ayan po, magandang hapon po sa lahat.
Afternoon.
Good afternoon po and good morning. Hello, mga Hello po mga kakasis.
Mga O F W dyan.
Tayo po ngayon ay papunta po tayong Robinson kasi po may papanoorin daw po tayo na
Mga kasis. Wow, maganda nga tangay sa Robinson ha.
ano po. Tapos matagal, opo, tapos matagal na din po kami hindi nakapuntang Robinson dahil po
Kumanta ng paubaya. Mayra.
Oo nga, ang tagal na parang hindi nakapunta.
ay busy po kami sa pag-aaral po namin. <laughs> Bibisitahin po namin ngayon ang Robinson kasi po.
Grocery.
Hi, Nit!
Laksan mo.
Hi, Nit! <laughs>
Hi!
Ah, sinit ka ba?
<laughs> Hindi na salita eh.
Ah. Ayan po guys. Ayan po si Russell. Ayan po si Nit.
Hi.
Ayan po si Nea. At nandito po ako. Huwag kayo mag-alala, hindi ako mawawala. At saka ayan po yung driver.
Ganyan eh. Aming driver lagi.
Hello.
Ayan. Ayan po. Andito po kaming apat. At nagkakasama po kami ngayon kasi
Bakit hindi kasama si nanay?
Busy.
si nanay po ay hindi po siya kasama po kasi busy po. May ginagawa po siya sa school po nila kasi po sa ano nga po kasi malapit na din po yung matapos yung school year po. Kaya po naghahanda na din po sila nanay kasi po magagraduate po yung sa kanila po kasi grade six po kasi sila. Kaya po may mga ipaghandaan po sila.
Ito, anong tawag dito?
Pero,
Oh.
<laughs> Bimbiro.
Bumbero daw. Ang bilis ah.
Bumbiro. Fire.
<laughs>
Pag may nagwawangwang ang bumbero, ano ang ibig sabihin?
May sunog.
Sunog.
Posibleng may sunog o may mga emergency na ano, dapat i-rescue, gano'n.
Tapos may Accident. Ay, mapala. Boom.
Opo. Tapos po, ngayon lang din po kami nakadaan dito sa papuntang ano po, papuntang ano, Pasita po.
Tita.
Kasi po, kami po kasi lagi kami naka, dumadaan po pagpapunta po kami ng school. Nasa M C X po kasi kami.
Oo.
Ay, hindi po naka kami dumadaan po dito sa loob kasi pag ano po, minsan po traffic din po. Kaya po, para po makaiwas po kami ng traffic, eh doon na lang po kami sa highway po dumadaan.
Oo. Oh,
Kahit po makabayad, basta ano, maaga kami makarating sa bahay. Ayan po, kami po ay medyo papalapit na po kami ni Robinson.
Lapit na daw kami sa Robinson.
Ayan po.
Sige ko, papasok na ako.
Para nakikita ko na.
Papapunta na po kami. Pero nakikita ko na po yung noo po ni Robinson.
Pangalan ka.
Ayun po.
Logo.
Yung noo niya. Ayun po.
Wala traffic.
Hala. Ano pa?
Sinong, pa, anong pangalan nung artista ngayon dyan, Arian?
Si Moira.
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 Moira de la Torre.
Hindi ko lang. Oo.
Ah, De La Torre. Eh di,
Opo.
Medyo alam naman yung kanta niya. Yung Tore.
De La Torre, di ano ni, ni Mayor yon.
Torete ba yun? Hindi no.
Nino po?
Ano ba kanta ni Moira?
Mayor doon sa, sa amin.
Kanta ni Moira.
Pinsan niya yun kasi De La Torre.
Ah.
Punta dito.
De La
Ang kukulitan yung dalawa.
Eh, sabi na siya kung
Ayan po, dito na po kami kay Robinson. Ayan po.
ano boses niya, no? Ano? Hindi niya pupunta dyan.
Oo. Ano kaya Robinson?
Malapit na mag-pro.
Andito na po kami ni Robinson eh. Doon kami po ay paparking na po kami.
Oh, yan oh. Tres Marias oh.
Tres Marias. Ako yung mataba na sa gitna.
Kami.
Hala. Ayun. Ayun po, so hanggang dito na lang po si Ninita ay kukunin na po ng ano, ayun oh, guard.
Nako, hay! Ah, sige, bubuksan ko yan ha. Saan ba si Ninita?
Ba't ako yung, ba't ako yung kinabahan?
Iikot yan eh.
<laughs>
Iikot yan. Pag sinabing kailangan niya, ah, papababain ko yan.
Kailangan niya si Ninita.
Ayan, dito po. Maganda dito. Lagi nagchichicken mga guard.
Di ba yung napanood natin nagaganyan siya?
Hmm. Hi, kuya.
Ay, Kuya God. Ano nagaganyan siya?
Oh, yay!
Di ba yung napanood natin sa ano?
Mm-mm.
Sa?
La, Nit, magpasalamat ka kasi hindi ka kinuha. Mm.
Ano yun?
<laughs> Ah, hindi ka naman, hindi ka naman maano eh.
Sa high school, high school drama. Di ba yung mga pakpak?
Ah, nagaganyan yung isa. Ah.
Ayan, at nandito na nga po kami
Ayan po, dito na po kami sa ilalim ng tulay.
sa ilalim tulay. <laughs>
Madilim, madilim, madilim.
Right?
Kami po ay makakaparking nga po talaga kami.
Kakainis! sixteen pa pala.
Ha?
Bukas pa pala yun.
Ayan. Ah, kilala po kina Maylin. Ikot-ikot lang muna kami.
<laughs>
Ayan sila Maylin.
Kuya.
Sabi ninyo mayroong uh, papanoorin dyan.
Bukas pa daw.
Hala, bukas pa pala.
Kala ko ngayon, bukas na pala.
Oo, oh, nahalo, nahalo ko ninyo ako ah. Mamimili ka kung ano, blue o ano, itry natin. Lagyan mo ng token.
Oo,
Sandali ha, huwag muna kayong mag-ano. Dito, dito muna tayo, dito muna. Huwag muna kayong magtakbuhan.
hindi tayo, oh.
Ayan.
Nakakuha tayo ng
Ayan, at libang-libang nga po itong Cuatro Marias. Habang nag-ikot kami dito sa mall ay nakita nila itong uh, palaruan dito.
Wala ka ng coin.
Ganon, ganon ang papaganon yan. Yan, yan. Oh. Kung gusto mo dito, bonus. Ayan oh.
Ay, ako.
Try again. Ayan oh, dilaw. Mat. Three ticket. O, dalawa pula.
Hala. Ay, tatlo, tatlo. <laughs> Tuwan-tuwa si Russell, oh. <laughs> Haba na naman. Ah, Russell. Oo, oh, ang daming.
Tinakot.
Yan, pag-aralan din ninyo. Maganda yan. Ayan, iba po yung pagkain nila ngayon.
Ano pa niya eh?
Punta.
Doon sana, kala ko saan na.
Ano lang, fifteen minutes lang. Kami yung uh, lima. Ah, bayad, doon na.
Wait lang.
fifteen. Para sabay-sabay tayo. Uy, umayos ng upo. Umayos ka ng upo, Russell. Higa. <laughs> Tawa, tawa ng tawa ito. Ayan. Pinaranas po natin kay <laughs> Russell yung ano. <laughs> Higa nga. Higa talaga. Ah, ayan. Ah, dali na, higa na. Ay, si Nita. Ah. <laughs> Tuwan, gustong gusto po nila magpamas... Masahe-masahe kayo, ah. <laughs> Oh. Ma'am, okay na. Oo.
Niya, nakapasok pa nga ang kamay ninyo dito sa gitna eh. Dito oh. Yung pag-ita na yan, ipasok niyo yung kamay. <laughs> At least naranasan po nila yung pamasahe. <laughs> Grabe ito. <laughs> Ayan, at least po naranasan po noong uh, <laughs> Marias. <laughs>
Ah, minaantok.
Natatawa po si Cuatro Marias.
Pataas na siya, pataas. Ah. Nasa kanina to. Tumayo na ate. Pa, pre, pre. Tumayo na yun kanina. Ayaw ko na lang. Tatay, ayaw ko na.
<laughs>
Kailangan, kinuha na lahat.
Ayun, yung maganda yun.
Ayusin mo na yung buhok nyo. Ayusin yung buhok nyo.
Tubig ko nga pala. Subuha ka dyan.
Ako, kamusta Russell?
Subuha ka.
<laughs> Kamusta Russell? Ha? Kamusta yung first time? Di ba first time mo dito? Oo, nagulat si Russell. Bigla may susunod sa likod eh.
Akin naman sa
Minsan lang naman pamasahe. Ha? Saan nagpamasahe? Oo. Kasi Ninita nga, eh, bali wala eh. Pang ilang pamasahe mo na? Dalawa?
Sarap yan. Basta may...
Hindi, nagpamasahe na si Ninita dati dito rin.
Ah, akala ko si ano.
Oo, dito rin ata tayo nagpamasahe dati eh.
Ang laki na ata.
Hmm, Southwood. Si Russell ang bago. Hmm.
Ito rin ang utangan ko.
<laughs>
Ay!
Ha? Ay, kabit.
Tanggalin.
Mal marunong yan nagpamasahe niya, tatanggal ng bra.
Tagal bro.
<laughs> Hindi, at least ma kaya ako ginagawa yan. Kayo ma manibago. Pagka may mag, mag ano. Um, tara.
Fresh milk.
Kaya nga. Pang ano nyo?
Keratin.
Ha?
Shampoo.
Sabi nanay? Pablo, nakita ni nakita si Pablo.
Pangalan.
Lang. Wala na. O, tara na.
The attention of Pepsi merchandiser to the receiving area, please.
Abat nakasakay pa si Ninita. Aba, nakasakay pa.
Ay, dada. Wala pa lang yung ano.
Ay naman. Nakasakay pa ito. Oh. Aba na, baka masira yan. Pagalitan tayo. Ang bigat mo pa naman.
Bakit tayo? Pag mo naman.
<laughs> Hindi mapatawa. Pero kanina tawa ng tawa doon sa, sa ano? Ano? Kanina tawa ng tawa, pero ngayon hindi mapatawa. Oh. Patawanin mo nga Ninita. Ned. Patawanin mo nga yung isa. O baka mabunggo yung salamin ha, dandahan.
Ah, dapat kanina pa tayo sumakay para...
Dapat, dapat hindi ko binidyo.
Itong mga ito ah. Ay, ano ko ito?
Wala, ang bilis.
Ano?
Ito pa lang yan.
Hindi pa tayo naalis eh. Hmm.
Labas ulit tayo.
Nakulit kasi tayo.
Kulit kayo eh. <laughs> Si Ninita, makulit to eh.
Sabi tatay, pumasok. <laughs> Nakasarado na pala.
<laughs> Oo.
Ha?
Labas. Labas, sasara yan. An ano, kamusta?
Okay lang po.
Okay lang po.
Hmm.
Saya.
Masaya ba yung pamamasyal ninyo? Kasi sabi ninyo, sabi kasi ninyo, may na dyan yung ano, yung ano natin, papanoorin namin.
Pag-massage.
Yung papanoorin po namin ay bukas pa pala itong uh, Marias.
Bukas pa?
Ay na-excite doon sa papanoorin kay, ano pala nun?
Wait.
Mayra.
Mayra
Reyes.
Hindi!
<laughs>
Mara de la Torre.
Talite, ah?
Maria de la Torre, kaya lang bukas pa pala yun.
Tulitor.
Hmm, ay okay lang. At least nakapamasyal ulit kayo at uh, grocery na rin po kami. At ang masaya po nito, nagpamasahe po ito si Russell. Kami po lahat nagpamasahe, yun.
First time niya.
Talaga naman pong uh, tuwan-tuwa si Russell habang minamasahe. Kasi <laughs> na natalon-talon siya eh.
Ihilot yung ano.
<laughs> Kaya ako pinaparana sa inyo yan, para yung mga ganyan, hindi na kayo manibago, di ba? Pagka yung sa ibang lugar na kayo, o alam na, may alam na kayo, yan, magpamasahe tayo dyan, o pwede, o. Eh baka pag uh, ano nyo doon, susubo kayo, magtatalon kayo doon.
Dati na yun. Nangingiliti talaga ako. Kiliti na ako.
Oh, ayan. Ito nung si Ninita, tsaka si Mylene. Kasi si Mylene kaya tawa rin ng tawa eh.
Ang lakas tumawa yun.
Oo nga eh. Hindi ko alam kung bakit tawa ng tawa yan. Ba't ka ba tawa ng tawa kanina?
Nagagalit na yung mga natutulog doon eh.
Tingin nga.
<laughs> Nagkatabi pa yung maingay.
Ang inaman din to. Hmm, sabi ang ingay no, kalbit pa ng kalbit kay Ninita. Si Ninita, Ninita nga nagagalit din eh. Hindi pwedeng panoorin.
Hello!
Hello! Shout out!
Good evening. Good evening po sa lahat. Shout out po kay... Ikaw muna, Net. One, two, three, go.
Dapat pala buksan mo yung sa likuran eh.
Ikaw muna, Net.
Ayan, para maliwanag.
Ikaw muna, Net.
Shout out po si Tita Igna. Hello po, shout out po kay Grandpa, shout out po kay mm, Tita P B Love, tapos kay Ma'am.
Ano nga yung thing?
Sino?
Huwag niyo kalimutan si Pugong, si Daddy Paul.
Wait lang, nakalimutan mo. Ikaw muna.
Oh, dahil lang.
May na ako.
Hindi, sige, kakating ko naman yun.
One, two, three, go.
Walang problema yun. Sige lang.
Hello po, everyone. Good evening po sa inyo. Um, um, shout out nga po para sa sponsor ko po na si Doc Lex at saka si Ma'am Edna. And shout out din po kay Daddy Paul at saka kay Ma'am Bioli po. Shout out po sa inyo. And Nanay Annie, Ma'am Nina, Ma'am Nino. Ay,
Hello po, shout out
Okay.
Shout
po kay Hello po, shout out po kay Grandpa, shout out po kay Tita P B Love, sa aking sponsor po na si Tita J B, hello po, shout out po sa inyo.
hindi ko alam.
Shout out din po sa kay Daddy Paul, hello po Daddy Paul.
Kay Daddy Paul po, siya ay fishing.
Tapos shout out din po sa lahat ng nagsusuporta po.
Tita Lynn po.
Hello po.
Hello!
Hello.
Shout out kay Nanay Annie.
Yan.
Hello po. Ayan lang po. Shout out po pala kay la Mama.
Inyo.
Eh.
Oh.
<laughs> Sobrang tawa ko po nung sa una pa lang po nakita ko po yung upload po ni ano po, Piki Mumbai.
Ako rin.
Ano po, first time ko po nakita po si Mama at si Papa po, gaganyan po sila. And happy Valentine's po sa lahat po at saka sa family ko po. Ah, ingat po kayo dyan. Mahal na mahal ko po kayo palagi.
Hello po sa aking family dyan sa um, Sitio Bantok. <laughs> Sana mapanood niyo tong video na to. At happy Valentine's sa inyo sa mga nakil- kakilala ko dyan. Hello! Shout out sa inyo. Happy Valentine's.
Happy Valentine.
Net.
Ano ba?
Ingat kayo dyan palagi.
Sa mama mo.
As.
Happy Valentine's, Mama.
Hmm.
Papa. Papa.
Ayan.
Kapatid ko dyan.
Eh.
Shout out.
Ayan lang po. Maraming salamat po sa pagpanood niyo po sa aming mga video.
Bye-bye.
Ingat po kayo palagi.
Ah. Eh, bye-bye!
Maraming maraming salamat po at uh, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at sa buong P B Team. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!